Hi, for today's video ay share ko naman po sa inyo kung paano po ba ako magtrabaho sa ward. Ako po ay 3 taon na nagtatrabaho sa Eld3rly ward. At may pattern po ang aking duty, isang long day po at yung iba po ay puro night duty na po. Per week yon. At kung nakasubaybay po kayo sa vlog ko ay nabanggit ko po na nagpasa na nga po ako ng resignation letter. Dahil ang nabili po naming bahay ay nasa countryside po, kaya kailangan po namin lumipat ng work. At napakabilis nga po ng araw dahil ngayong linggo ay ang aking last working week na po dito sa Eld3rly ward. Bale, 3 na lang po ang aking duty. At ngayon nga po ay ang aking last long day. Kaya tara, isasama ko kayo sa aking mga routine na mamimiss ko ng sobra-sobra. Before nga kami mag-start ng duty ay meron po kaming 7 a.m. huddle. After nga na i-handover na, start na ng meds. At pagdating po ng 9 a.m., ito po yung pinakaayaw ko, yung MDT po. Multidisciplinary meeting po ang ibig sabihin niyan. Andyan po ang consultant, ang mga doktor, social worker, occupational therapy, physiotherapy, at discharge coordinator. Swerte nga po ako ngayong araw dahil meron po akong kasamang Band 6 na nakasuporta po sa akin. Yan po si Sister Tony. Pero hindi lagi, ngayon lang po nangyari yan na meron naka-back up sa likod ko. So dito po ay didiscuss po namin lahat ng mga plano sa aming mga pasyente. Kung medically fit na ba, not medically fit, kung anong plano, i-discharge na ba, saan pupunta, ganun. 16 patient po ang aking dinidiscuss sa kanila. Napakadami po. At ngayong araw nga, kung kailang last day ko, ay sa pinakamabait na consultant pa ako napunta, yung pinakamasungit pa. After namin matapos yung 16 na pasyente, ay babalik na po ako sa ward ko at sasabihin ko po dun sa kapartner ko yung mga plan sa mga pasyente niya. At napakadami pang kailangan gawin. Mag-o-obs ka pa, magme-meds ulit ng 12, mag-IV meds, mag-update ng mga family, magpapalit ng pads, magdi-discharge, maghahabol ng pharmacy. Napakadaming mangyayari. At kung suswertihin ka ay magkaka-fall pa kung kailang handover na. Sobrang nakakapagod pong magtrabaho sa Eld3rly ward, pero masarap po sa pakiramdam ang mag-alaga ng matatanda. At dahil napakababait po talaga ng mga boss ko dito at mga senior ko at yung iba ko pang mga katrabaho, kaya sobrang bigat po sa pakiramdam ko at sobrang lungkot ko po na aalis na po ako in 3 days. At ayun nga po ang mga ganap sa aking long day at ganito na po palagi ang itsura ko pag uwian time na po. Magha-huddle muna ako dyan at after nyan ay mag-handover na po ako sa night shift. Tapos, i-share ko lang po sa inyo yung isa ko pong ka-work ay nag-i-emo-emo na po at nag-start na nga po mag-story ng ganito. Na-touch naman ako sa message niya. Itong si Irvin, kahit nasa pinakadulo na po ako ng ward ay ako palagi ang pinupuntahan nito pag meron siyang tanong or kailangan niya ng tulong. At kahit sobrang strikto ko sa kanya, eh ako pa rin po ang pinupuntahan nito. At yun lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you later. Bye!